Mga idol, at magsa-self-toss na tayo mga idol. Ito, at medyo na late tayo ng gising pero sakto lang yan. Time check. Saktong alas siyete, kuhanin natin mga ibon natin para ma-self-toss sa M O A. Pilitin na natin to mga idol, sana makauwi lahat. Ayan. Ayan. Update ko kayo mamaya, i-ready ko lang yung live natin para tuloy-tuloy tayo. Idol, nakakuha na natin mga ibon. Nag-iwan din tayo ng live live na cellphone mga idol para makita natin kung sino yung makakauwi agad. Ito yung mga ibon natin, limang ibon to. Yan, good luck sa mga ibon natin, sana makauwi. Lalo-lalo si Surebet, sana makahabol. Ayan, siya kasi hinintay natin para makarecover. Yan, good luck. Ayan mga flyers natin na iwan. Bukas na rin yung ano, yung trapdoor, yung Sputnik natin. Good luck. Mawa tayo. Ayan mga idol, nandito na tayo. Ayun yung Okada. Lumagpas lang tayo ng konti dahil bawal na mag-release doon. Ito yung mga ibon natin. Ayan, uh, pagpahingay lang natin. Uh, eight oh five mga idol, magre-release na tayo. Ayan, tanggalin muna natin sa tali. Bali dito na lang tayo haharap. Ayan, sayang, sarado kasi dito. Ayan. Ayan mga idol. Yan, bali dito gawin nila mga idol, panabotas. Ito yung ibon natin. Yan, sana hindi mahirapan, lalo-lalo si Surebet. Yung si Surebet, oh. Yan, good luck. Pahingay muna natin. eight oh five release mga idol. Ayan, good luck. Ah, mga naglakad pa. Hmm. Yan, mga idol, si Surebet nakasabay naman. Ah, mukhang dire-diretso sila. Umiikot pa. Dire-diretso, mga idol.
Dire-diretso agad. Hindi na nag-ikot. Hindi na nag-ikot mga idol. Sayang, naputol yung live natin sa bahay. Hindi natin mapapanood. Kaya natabang tayo sa bahay mga idol. Let's go. Ayan mga boss. Ayan, nakauwi na tayo. Ah, medyo tinanghali tayo ng uwi dahil dumaan pa tayo ng palengke. nine ten mga idol. Sabi is eight thirty-seven. Nandito na lahat. Kaya si ano, Surebet mga idol, naka ano, nakasabay. Ayan, kompleto sila mga idol. Ayan. Makita ko sa inyo. Ayan, ito si Surebet. Ayan, nakasabay siya. Siya yung hindi nagtunaw mga idol. Tapos ito si Paul Sayo na ibon ni Jobs. Ito si Surebet na kapatid ng hindi nagtunaw. Tapos ito yung magkapatid. Saka yun mga idol. Ayan, kompleto yung ibon natin. At sana magtuloy-tuloy mga idol. Huwag sana tayo uh, ipahiya ng mga to. Siyempre, galing to sa mga solid line natin mga idol. Ayan. Ito na ang umpisa ng laban. Good luck sa lahat mga idol. Sana magtamasa tayong lahat. Ayan. Baka mamaya isakay ko na to. Monitor ko muna. Sakay, baka isakay ko na to ng training sa W P F C sa Santa Rosa, Laguna. Ayan. Ganda ng uwi nila kanina. Dire-diretso. Yan, uh, nag-release nga pala tayo sa may Okada, Parañaque na mga idol. Sinagad na natin para uh, hindi na tayo mahirapan. Ganun din naman. At ayan, kaya naman nila. Ayan, first toss nila kanina. Okay naman yung naging resulta. Sana magtuloy-tuloy. Huwag na tayo pahirapan mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo. Let's go! At ayan mga idol, papakita ko sa inyo si Surebet. Ito yung baby natin eh. Masyadong pa baby. Yan. Medyo hindi pa nga siya nagtunaw na maayos pero wala na yung ano. Ayan. Sana magtunaw na siya tuloy-tuloy. Nakasabay naman. Ayan. Medyo ano pa yung katawan pero okay na. Laban na yan. Kaya maraming maraming salamat mga idol. Ito si Surebet na kapatid niya. Ayan. Mukhang hindi naman nahirapan. Ayan. Magkaiba mata niyan mga idol. Ito kabila. Yan, mamaya na tayo maglilinis mga idol. Hanggang dito na lang muna. Magluluto pa tayo. Let's go. Peace.